Idol, eto, nandito tayo ngayon sa barahan ng bangka namin at naghihintay tayo ng karera ng bangka. So ayan, bali dyan sa Kamalig ay nagsisimula ng magbunutan yung mga kalaok sa karera. Ayan, nagdiriwang po tayo ngayon ng kapistahan ni Apong San Marcos. At ang daming, ang daming tao. Ayan, nag-aabang ng karera. So, paligid yan. So, hinihintay nila yung magkakarera.
Yung Charis, eh Charis, yung pagunasan.
Yan. Yung pangunasan, matulin.
Oo, oh, pagunasan, pagunasan.
So ayan, sabi ng mga bata ay kay pangunasan daw.
Pagunasan yung pagunasan. Tukos. Nakikita ko yung yan. Vlog niya na nakikita ko. Pag
Ah, tuloy pa naman, champion pa naman yan.
Tusok kayo doon kumingot ka. Nakikita ko vlog niya na.
Uy, teka lang. Ayan. Yung mga batang mga makukulit. O, kaway kayo, kaway. O, ayan o, yung mga bata.
Mga fans din sila ng karera.
So ito, ayan. Daming tao sa gilid oh.
Si Cyrus nagawa ko.
Mga nanonood ng karera.
Saan si Cyrus?
Ayan, nakaset up na. So ayan na, tatlo-tatlo pala kay Pangunasan, kay B, saka kay Mulmul. Bali yan ang first round. So ayan na. So ayan na, ang first round.
B, B, J.
Ayan, ayaw pa umandar ng isa. Bali isa na lang ang hinihintay. Ayan.
Uy, napapatan agad si K J.
Basyo ah. Oh, dyan ako kay Bio.
Diyan ako kay Latek!
Oh, fifty, fifty. So ayan, nag-arangkada na. Bali dalawa lang, hindi na sinama yung isa. Layo. Wala na, iniiwan na.
Kaya may laban! Sige! Kaya mo yan!
Bali yan yung first round natin, si B, saka si Pangunasan.
Lang ah, balikatan lang ah.
Oh, balikatan lang, ayo.
Iwan na yan!
Salikuan magkakaalaman yan. So ayan ang second round. Wala na. Kay B, saka kay Joey, saka kay Marlon. Si paring Carling yung ano.
Ay, nangunguna na kay Be. Nangunguna na kay Be.
So ayan ang second round.
Layo! Mahabol!
Ayan na. Ayan na. Second round. Tatlo na yung kay ano. Oh, sumisipat din yung isa ni Be. Sumisipat. <laughs> So ayan na, nagkarera ng
Oh, nanalo! Oh, nanalo na to! Ayun na! Panalo na si Judge na! Panalo na si Judge!
bali yung first round natin.
Oh, may takbo din oh.
Ayan, si B yung nangunguna sa first round. Si B, kay B.
Iwan si Jason, no?
Bali dito, hindi pa natin alam kung sino yung nauna rito. So ayan, ang third round.
Baka mababaw ba dyan ha?
Sino kaya ang mauna rito?
Bago na! Sad!
So ayan, ang third round.
Mananalo dyan si Kiana! Ano ba pare yan? Tulid, tulid ba niya ito? Ayaw, matulid to! Oo, matulid yan! Wala, nahuli na. Tatlo yan doon, tatlo. Dalawa, lima. Ah, una si Tatang, oh, una si Tatang. Nangunguna si Tatang! Bago na! Sad!
So bali yung second round natin kay paring Carling yung nauna.
Dati ko pumapalo.
So ito na yung third round. So ito na ang third round kay Soto, kay Pangunasan, saka kay Terso.
Bago na!
Oh, so yan.
Bago na! Sad!
Go! Ayan na. Ayan na. Ayan na yung third round. Bali yung first round natin, ito. Ayan na, nangunguna na yung kay Pe. Ayan na. Bali yan yung unang bitaw natin. Ayan na yung unang bitaw. Oh, ayan ang unang bitaw. Ayan ang nauna natin.
Wala kami pake!
Bali yung kay Jason. Ayan na Jason. Ayan yung
Makatakbo pa yan.
bali nag-champion natin, yung nanalo natin sa unang round. Bali yung second round natin, ito, titignan natin kung sino.
Tatang ko, eh, si Tatang!
Tatang ba yan?
Pabalik na si Tatang!
Hindi pa yata eh.
Ayun na, si Garjes!
Ay na, oh, tang ina mabangkang bitin
So yung third round natin, ayan.
Tirot yan! Ayun na!
Nagdidikdikan pa rin yung third round.
O, ayan o.
Ayaw, naiwan si Karegis. Ay, ano? Maikli yan, no? Tignan mo, abay, oh. Oh, hindi sa kanya yun, maikli yun sa kanya eh. Ito kasi Karegis.
Bali, ito yung second round natin. Parating pa lang. So, bali ito na yung second round natin.
Ito, ito, lalaba pa isa yan. Isa pa.
Bali, ang nangunguna si paring Carling. Ayan, kay Jason sa bangka. Ay, kay Marlon pala. Bangka ni Marlon.
Jason, Jason. Layo na iniwan tatang, oh.
Ay, hindi pa pala sapak yun eh.
Ay na, Bakit?
Okay, sinapak na oh. Kanino yan? Yung, yung, hindi pa pala sapak yung kanina. Ayan, sinapak na oh.
Kanino ba yan?
Kay Marlon.
Kay Pluto yan, para Carling?
Oo.
Iwan.
So, yan ang nanalo sa second round, si paring Carling.
Ay na yan. Yun, talo.
Oh, mahaba yan.
Miniron
Ang layo ng agwat. Pagkalayo ng agwat.
Ay, no, sige, ano, ano sino?
Ito, mini mininor na lang nito. Okay, tataluin yan. Yan yung magdidikdikan. Bali, yan ang nanalo sa second round natin.
Hindi na. Gustahan si Karegis na ano, na naiwan.
Paring Carling. Bangkang Yusuf.
Ay, no, si Karegis, oh. Ay, no, si Karegis, oh. Ay, di pala.
Joey.
Oh, mabuli Karegis!
Bali, yan yung third round natin. Ito, hindi malaman kung sino yung lamang dito sa dalawa eh.
Dikdikan lang ilaban.
Oo, oh, dikdikan lang kay Soto sa kay Regis.
Ay, iwan na si Karegis, oh. Ay, iwan ka mamaya.
Ayun, ang ganda ng laban ng dalawa na to.
Iwan na good, iwan na good. Ay, iwan na si Karegis. Una si Soto.
Ayun, hindi makalayo oh. Dikdikan yung laban nila. Oh, yan na, yung third round. Si Soto sa kasi ano yung nagdidikdikan eh. Kay Regis. Di, si Soto na una, malit. Si Soto yan.
Pauli mo nga muna yung mga yan.
So, yan ang third round natin, dikdikan.
Lahat ng talo ka mo maglalaban.
Pag may pumiyok dyan, iwan agad. Bali, yan ang dikdikan yung laban nila. Hindi, kay Soto na una. Kay Soto na una.
Nangaway ka pa, manonood lang tayo, nangaway ka pa.
Soto, o ayan o. Balikatan lang. Hindi, laki din ng lamang. Umagwat na yung kay Soto. Oo. O yan. Oo, kay Soto. Bali yan ang... Nako, pipiyok pa yata. Nako!
Sayang naman ba? Bilis!
Sayang. Oy, namatay pa! Namatay pa!
Buti umabot.
Ah, buti umabot. Ay, buti umabot pa.
Sakto, sakto yung pagkapatay oh. Maswerte.
Mini mininor pa nga ni Regis. Dati niya mininor eh.
Oo.
Sayang, namatay pa yung kay Soto.
Minor pa, oh, pwede naman siya dumaan dito eh.
Dapat di niya mininor. Kaya sayang.
Minor, pwede siya dumaan dito eh.
Yan, lahat ng mga talo maglalaban-laban naman ngayon.
Namatay yan eh.
Bali ilan yan mo? Apat?
Patay eh.
Tatlo.
Anim yung natalo.
Tatlo yan.
Anim yun natalo.
Tatlo-tatlo ulit.
Ah, tatlo-tatlo uli. So yan, tatlo-tatlo daw uli lahat ng natalo. So yan, yan yung mga natalo, maglalaban-laban uli.
Hulog ka dyan!
So ayan, daming nanonood.
Nasaan na yung kaya no?
Pagdak, nanonood sa ating pakarera. So ayan, kay Pangunasan, kay Joey, saka kay Terso. Kung sino manalo dyan, papasok din sa final. So ayaw pa umandar. So ayan, binibilangan na. Pag di pa rin umandar, bibitawan na. So ayan, bibitawan na. So ayan, umabol yung maliit, umabol yung kay Terso. So ayan, umabol pa yung maliit. Magkakaalaman yan sa likuan. So ayan na, lamang na lamang pa rin yung kay Jason na bangka ng Pangunasan.
Wala na, minor na yun.
Wala na, malayo na.
Tawan, malapit na.
So ayan na.
Sana isa. Wala na din. Wala na, panalo na.
Layo, malayo agwat. So ayan ang nanalo kay Jason. Bangka ng mga Pangunasan. So ayan. So ayan yung nanalo sa mga natalo kanina. Layo na agwat. Layo. Ay ito sa second batch ng mga natalo naman, ito naman yung maglalaban. Kay Pangunasan uli na si Regis yung piloto, saka kay B, saka kay Mulmul. So ayan, isa din sa mga natalo yan. Tignan natin kung papasok sila sa final, yung mananalo dyan. Kailangan mandaragad makina nyo, bibilangan kayo niyan. Okay. Oo, mandaragad.
Maganda yung may gigil na agad para ano, para pag bitaw.
Oo, arangkada pa lang, sisikad.
Pag bitaw, malayo agad.
Sikad na agad. So ayan na, bibitawan na po. Tignan natin kung sino ang nakakalamang sa kanila.
May nakapigil naman eh.
So ayan na, Nyok, bilangan mo na! Diyan na. Ala, layo na agwat. Sumirit agad yung kay Pangunasan. Sumirit agad yung kay Pangunasan. Malalaman natin yan sa likuan.
Ayun, kay Pangunasan yung nangunguna. So ayan, namatay yung isa. Namatayan yung isa ng kilabi. Bali, nangunguna pa rin yung kay Pangunasan. So ayan, nakaliko na yung kay Pangunasan. Premyo po natin yan ay first ay seven thousand, saka isang brand yung makinang Yamaha.
Hindi, hindi ba di diesel?
Hindi, gasoline, saka ano, eighteen yata, eighteen kabalyos. Second ay lima libo yata, ay pitong libo yata. Saka yung third. Ang maglalaban sa final yung kay Marlon na si paring Carling yung piloto. Sunod yung isa ni Pangunasan, si Jason, at isa ni Pangunasan, si Regis yung piloto. Saka Bangkanibe, siya na din yung piloto. Saka si Soto, siya na rin yung piloto. So ayan na ang final natin. Diyan nakukuha ng champion. Bali yung naglalaro lima na yan hanggang fifth na yan, may mga prize na yung mga yan. Ang hinahangad na lang nila talaga yung champion, yung brand yung makina, saka seven thousand. So ayan, bali pinapandar na nila yung makina nila, magbibitawan na kung sino magcha-champion.
Para may
So bali yung kay Soto na lang ang ayaw mandar. Uy, angat nyo rito konti.
At mo ka
Mal magugulangan kayo dyan. Ay, puta taragis ka. So ayan na.
Kay Suto, ayaw man kay Soto. Disqualify na. Bilangin mo, Nyok!
Bali pinapandar na lang isa. Dapat umabante pa sila dito.
Atras, atras nyo! Woo! Atras nyo!
Abante kayo konti.
Guys!
So ayan na, ayaw mandar yung kay Soto.
Guys! Abante ka dito! Oy! Abante ka!
Nalagot yung sate, nalagot pala yung sate. Nalagot yung sate.
Atras yan! Yung atras, hindi pantay! Yo! Hindi pantay yan!
So ayan na. Ayan na yung final po natin. So ayan, binibilangan na. Magbibitawan na.
Karga na, Nyok!
Putang ina, nainis pa. Ayan, nagbitawan na. Kaya ang nakakalamang. Ayan na po, final na yan. Kung sino yung nakakalamang dyan. Oh, yung kay Bell, lamang.
So ayan na po yun, ang final, malalaman niya sa likuan. Oo, oh, nauna yan. Hindi, kay paring Carling, umangat oh. So ayan na. Sa likuan na magkakaalaman kung sino yung lalamang. Sa gitna yan, nasa gitna yung ano niyan. Ay, kay Sot, kay paring Carling yata oh.
Ay, nakaliko na si Kuya Be!
Hindi, malayo pa yung kay Be.
Oh, nagsasabay yung dalawa!
So ayan, sino na? Paring Carling, kay paring Carling. Paring Carling ang nauna. So ayan, ganda ng laban.
Patay yung babel kay Soto!
Walang pipiyok. Ayan po yung walang pipiyok dapat.
May pumiyok. Ala na.
May pumiyok, sigurado, wala na.
Sira na yung momentum nila.
Yan na, sa likuan na.
Ayan na. Paring Carling, lamang na lamang talaga.
Pangatlo. Ay, nagdadalawa nung ano eh, kay Vergara at saka kay ano eh.
Ayan na po, ang nangunguna yung si paring Carling, bangka ni Marlon. Pero hindi, may kagitgitan na yun.
Ayan, papakunasan.
Ayan o, kagitgitan oh.
Lamang kay Regis no.
Sino kayang kagitgitan yan?
Ayan na.
Ayan na, malapit na. Titignan natin kung sino mananalo. Dikit na dikit yung laban oh.
Tapos hindi pala si Carling niya, ayun pala pangatlo.
Sino kaya ito nauna?
Tapos ililingon pa nga ni Carling eh. Ililingon pa ni Carling.
Ayan na, malalaman natin kung sino magcha-champion.
Eh sus, kay si B pala ito eh. Nangunguna.
Si Biba?
Si B.
Hindi, kulay orange bangka, damit ni Be. Soto, bangka ni Soto.
Tapos, wala na.
Bangka ni Soto pala.
Baka pala ni Soto nanalo, tapos si B.
Si Be. Woo! Kay Soto ang nanalo. Yung nanalo ay kay Soto, yung ayaw. So yan. Pangalawa yung kay Be. So ayan, nag-champion ay kay Soto. Pangalawa yung kay Be. Pangatlo yung kay... Ay, pangunasan, second. Pangalawa, pangatlo yung kay Be. Pangapat yung kay paring Carling. So ayan, kay Soto yung nag-champion. Si Pampip natin, ayan, si ano, Jason. Bangka ni Pangunasan.
So ayan, ang nanalo natin ay si Soto, pangalawa kay Pangunasan, third si B, fourth yung kay Paring Carling, saka Jason.
So yung nag-champion si Soto Bangkang girlfriend
So ayan, yung nag-champion ay si Soto. Oh, girlfriend. Ang second natin yung, ano yun, Rojin.
Rogin.
Rojin, third yung Binis, fourth yung Yusuf, pang fifth yung Charis. So ayan po, masaya yung mga nag-champion natin ngayon.
Ang liit kasi niya kay Soto na yan.
So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawang boat racing dito sa aming lugar. At yung aming pong sinabi ni Oceano na prices nung ating mga nanalo ay in-update po pala yon. So hindi po tayo naka-update. Bali, ang malinaw lang sa amin ng mga premyo nila ay yung brand yung makina na Yamaha, eighteen kabalyo, tapos meron seven thousand na cash. Then yung second is seven thousand. Yung third is five thousand. So yung susunod, dahil di bang papremyo yon, so hindi malinaw sa amin kung may mga cash pa na kasama yung fourth and fifth.
Yung kalating kaban. Kalating kaban.
Pero ang malinaw, meron silang tig kalating kabang bigas. Ayan, yung ginawa pong boat racing dito sa aming lugar ay mga taga rito rin po yun, mga lihitimo din kasama namin mangingisda na nakipagkarerahan dito sa ginawang boat racing na to. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang po pakipindot ang subscribe button sa ibaba po aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!